Good morning! Welcome to my YouTube channel, Sheena Chinita's Vlog. At gusto kong sagutin yung tanong kung totoo ba daw na mas prefer ng mga Finns ang mga Burmese nurses kasi mas magagaling daw sila. Well, dito naman guys, hindi naman talaga dito sa Finland pagalingan. Kailangan marunong ka talaga mag Finnish, yun ang mahalaga. And ako wala akong masabi sa mga Burmese. Ako gusto ko rin talaga sila. Kasi masisipag sila, para sila mga Filipino kasi nga mga Asia, may mga common talaga din naman tayong attitude, mga hard workers din naman talaga mga Burmese. Wala akong masabi, mga friendly din sila. And they are also grateful na nandito sila sa Finland kasi kung alam niyo yung bansa nila, may civil war, so magulo, mas magulo pa sa Pilipinas. Kaya kung tayo ay nangangarap din makarating dito para magkaroon din ng peace of mind, bukod of course kumita ng pera, ganun din sila. And sobrang grateful talaga nila nakarating sila dito. Kasi dito nila naranasan na may pag-asa, na tahimik, alam mo yun, at maging masaya, maging malaya kumpara sa bansa nila. So, wala namang problema sa akin kung gugustuhin sila ng mga Finns and talagang pinagsisikapan din naman talaga nila na magustuhan sila ng bansa na to. Katulad din natin. So, yun lang. And I'm so happy nga kapag sila yung nakakasama ko sa trabaho eh. And of course, ganun din yung mga ibang colleagues. So, hindi naman dito guys pagalingan. Kailangan lang talaga marunong ka makisama. And of course, kailangan marunong ka makipag-usap and Finnish. Ayan. So, para-paras lang din tayo nag-struggle. And para-paras lang din tayong katulad natin, sila din nagsusumikap din para, syempre, makapag-stay rin dito sa Finland. So, yun lang guys. Thank you so much po sa comment. And don't forget to subscribe. Love you all. God bless you all.